Ah, sarap! Hey guys, what are you up to? Well, if you're gonna ask me what I am today, how are, are me today, I'm good and thank you though. You? <laughs> So by the way, good morning, good evening, wherever you are in this world, mga kainags, ano? Well, I'm just finished my lunch and my stomach is bon jots, you know, it's full. Yan, so I ate a lot of foods today. So by the way, thank you for appreciating if I speak in English on my intro. And it is for the sake of our foreign subscribers, foreign viewers. And to my foreign subscribers, foreign viewers, what's up, dude? This is your Inags. And thank you for watching me. And thank you for laughing at me when I'm laugh. Thank you very much. Our dog, if you, if you, if you notice, the dog is not here inside of our house. They were out of the house. Ayan sila, oh. At sila ay nandyan, pinapalabas ko muna. And let them, let them uh, taste the beauty of the day. The sun is out. Yan. Ayos, di ba? So mga kainags, ano, alam nyo, habang papalapit na yung spring, ah, uh, talagang inaaraw-araw ko na yung pagpo-push up. Ngayon kasi medyo tinatago ko pa yung tiyan ko bagong kain eh, ayan, oh. Pero ganyan talaga yan. Pero pagka pinigil ko gano'n, yan, push up na tayo ngayon mga kainags. So, although nagpo-push up naman ako araw-araw, pero ngayon talagang dinagdagan ko yung bilang ng pagpo-push up natin dahil malapit na mag-spring mga kainags. At syempre pag malapit na mag-spring at mag-summer, eh syempre, yung mga makakapal na sinusuot natin araw-araw, tinatanggal na natin yan at nagsisimulan na tayong magsuot ng mga t-shirt. Katulad niyan mga kainags. Ano? Syempre pag nag-summer na, maganda yung syempre matipuno tayo mga kainags. Ano? Ganyan, no? Okay tayo. So habang, syempre habang nagkakaedad tayo dapat eh, inaano natin yung health natin tsaka yung figure natin mga kainags. Ano? Kasi sabi nga nila eh, pag ang lalaki raw nagkaedad na at nakalbo <laughs> at malaki daw ang tiyan, yun sabi nila, wala na, katapusan na raw ng mundo ng mga kalalakihan yun. Pambihira naman. Hindi naman. Hindi naman yun eh. Uh, pero sa akin mga kainags, ano, kasi syempre ako talagang gusto ko, minimaintain ko yung aking, ingay naman ni Mahal na Reyno, eh, minimaintain ko yung aking figure mga kainags. Ano? Kaya, kasi nakasanayan ko na yan eh, no, yun. Every day, push up, uh, forty, yung first set, forty push up, no? Tapos sa uh, second set, pahinga lang ng fifteen minutes, another forty. Yan. Ngayon, dinagdagan ko na ng lima, forty-five, forty-five. Pero lawit ang dila ko pagkatapos yun. <laughs> Pero para naman sa atin yun mga kainags, kailangan yun eh, no? Para pag summer, Diba, pag naglalakad tayo, medyo matikas, mga matikas, tsaka yung mayabang ang dating, syempre. Yung nakaganon, no? Diba? Tapos medyo may korte-korte yung braso natin. Tapos bagong damit, di ba? Pag nag pag summer, di ba? Kasi alam niyo mga kainags, ano? Ang tagal nating itinago yung katawan natin, ang tagal nating itinago yung mga balat natin sa tagal ng lamig dito sa Canada, no? Especially dito sa Alberta, Canada. Nine months yata malamig dito. O let's say sabihin natin seven months malamig, ano? Summer, talagang tatlong buwan lang yan. Uh, mainit. Tapos sa first week ng, uh, first month ng, ano, first month ng, ng fall, medyo mainit pa yan. At saka yung last, last month ng spring, medyo mainit yan. So let's say five months. Tapos seven months, malamig na yun mga kainags. Ano? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ano? Alisin muna si Papa Inags, ano ha? Ikaw din, ha? Dito muna kayong dalawa, ano ha? Good girl, ha? Yung mga aso talaga mga kainags, ano? Aray ko. Ano yan eh? Ah, nakakatanggal talaga ng stress. Ano? <laughs> Babalik din agad ako, ano? Babalik din agad ako, ha? Kita nyo mga kainags, ano? Ang lalambing ng mga yan eh. Sino ba naman ang hindi matatanggal ang stress mo sa mga yan, ano? Sobrang lambing ng mga... Alis din agad, babalik din agad ako. Oo, sige na una. <laughs> Yan. Yan, pasok na tayo mga kainags, ano? So by the way mga kainags, ano, maraming maraming salamat nga pala dun sa mga comment nyo, no? Tungkol dun sa huling vlog natin, yung kay Sayon at saka kay Saya, di ba nagdikit sila? So sabi ko kasi sa vlog natin na yon kahapon ay eight months old pa si Saya. So maraming nag-comment na masyado pa raw palang bata si Saya para mangyari yung ginawa ni Sayon sa kanya, no? So maraming maraming salamat mga kainags, no? Kasi nasa isip ko kasi ano eh, mga asong askal sa Pilipinas, no? Kasi sabi ko ano, mga nakaraang vlog pa natin, uh, first time kasi namin magkaroon ng ano ng ng aso na may breed. <laughs> Yan. Kasi nasanay ako sa Pilipinas na uh, parang 'di ba yung mga askal eh walang pinipiling edad, bira lang ng bira, 'di ba? <laughs> Yun. So maraming maraming salamat mga kainags, no? At least meron ako natutunan na hindi pa pala dapat mangyari kay Saya yon dahil sa sa kanyang edad, no? eight months old. Dapat daw, sabi ng ibang subscribers, mga nag-comment, dapat daw one year and a half, parang mga ganon bago bago ma, mag ano mangyari yon. Yung yung ano, yung siyempre babae at lalaki. Siyempre alam na natin ginagawa ng mga yon, ano. So at least marami ako natutunan mga kainags, ano. Sisilaw ako sa araw eh. Marami ako natutunan doon sa mga comment nyo na yon. Tsaka thank you talaga, na appreciate ko. Ngayon alam ko na na masyado pa palang bata yung mga ganong edad. Kasi sabi ko nung nakaraang vlog natin eh, pwede na yun, eight months old, kasi parang eighteen years old na yun, ano.
Kasi kala ko okay na yun eh. Pero ngayon, at least alam ko na ngayon. Yan, kaya importante yung mga comment nyo mga kainags, ano, na-appreciate ko yan. Tsaka hindi ko minamasama yan. Talagang uh, nagpapasalamat pa ako sa inyo. Kaya thank you sa mga comments ninyo. Marami kami natutunan. Hindi lang ako, pati yung mga makakabasa. So pasok muna ako. Yan, tsaka ano mga kainags, ano, doon nga pala sa mga nag-aalala na baka mabuntis si Saya, ni Sayon, ano. Wag po kayong mag-alala kasi si Sayon po ay ano, nakapon na yon, nakapon na. Siguro mahigit isang taon ng pinakapon. Ganda na ng daan natin ngayon, ano, natunaw na yung mga snow. Lakas kasi ni ano eh, lakas ng sikat ni Haring Araw eh. Oh. Ano no, uh, puwera usog. Yan, puwera usog. <laughs> Ano lang natin, <laughs> uh, na-appreciate lang natin yung beauty ng araw natin ngayon, ano. Sikat si Haring Araw. And the snow is melting. Yan, puwera usog. Yan. <laughs> Baka daw mausog natin, ano, lagi kasi natin pinapansin. Naniniwala ba kayo doon mga kainags, yung mga usog-usog? Or pag binabati, naniniwala ba kayo sa ganon? Kasi ano na, parang totoo eh, no? Kasi yung iba, yung mga matatanda, lagi sinasabing ganon eh, no? O puwera, puwera, puwera usog, yan, yung mga bata, di ba? Pagka sumakit ang tiyan, nausog daw, ganon, nabati. Eh, yun yung na ano ko, na abutan ko dati yun eh, no? Pero mukhang totoo eh, no? <laughs> Pambihira mga kainags, ano? Yung, yung tok na susuot ko ngayon, yan yung pambahay ko eh, pantulog, pambahay. <laughs> Nakalimutan kong palitan, ano? Alam niyo naman kung ano yung lagi kong sinusuot na tok, di ba? Yung mamahaling tok at sikat na sikat na tok mga kainags, ano, di ba? Kaya pala sabi ko kanina habang nagda-drive ako, sabi ko parang hindi ako, parang maluwag ah. Hindi siya yung masikip, no? Eh, masarap kasi ito pag maluwag eh. Uh, komportable, no? Pag, pag nasa bahay lang. Sabi ko parang laylay ah, lawlaw ah. Sabi ko pagtingin ko kulay itim, pambihira. Ano nga pala, no? Uh, shoutout nga pala kay ano no, kay kay Kobe Joe. Yan, Kobe Joe, thank you. Ito yung binigay mo sa aking isa sa mga tuk. Last two, two years na ba yon? Ito, marami siyang binigay na tuk sa akin, no? Uh, subscribers natin, avid subscribers natin from Saskatchewan. Saskatoon. Yan, thank you. Suot-suot ko ngayon. Yan, ano, uh, pantulog ko. Ito, marami, marami siyang pinadala. Tsaka t-shirt. Dami. Yan, lalong ano, no, lalo kay yatang nasilaw, no, no, hinubad ko yung tuk, no, nakita niyo yung makintab kong ulo. Yo. <laughs> Napaka-corny, no? Minsan naiinis ako sa pagiging corny ko. Ay, by the way mga kainags, ano, bago ko nga pa rin pala makalimutan, ano, nawala sa isip ko yan, no. Shoutout din kay ano, no, maraming maraming salamat kay doon sa ano, sa ating nag- nag-i-sponsor lagi ta- ng ating uh, skin beauty product yan. Shoutout sa Heaven's Beauty Hub seventeen.
Nako kay Geraldine. Geraldine, maraming maraming salamat ha. Lagi mo akong pinapadala padalhan ng mga beauty product ano, kasi pag umorder sa atin si Mahal na Reyna sa kanya. Heaven's Beauty Hub seventeen, yan. So maraming maraming salamat pag umorder si Mahal na Reyna sa kanya mga kainags. Uh, sinisingitan niya ng ano no, ng mga para sa akin. Thank you very much no. Nakakahiya naman. Next time babayaran ko ha. Yo. <laughs> Anyway, thank you, thank you very much. Yeah, so mga kainags ano, nandito ako eh, nag nagtiti ako no, tapos meron tayong nako nakakilala sa atin. Actually na-meet na natin siya. Subscribers natin no, from Toronto. Yung nagbigay sa atin ng t-shirt, no, Raptors, ng t-shirt. Naalala niyo 'yun? Di ba, sir?
Raptors, yeah. I remember that.
Oh, shoutout niyo si ano, si Mahal na Reyna niyo.
Uh, Mahal na Reyna, shout out.
Ano ang pangalan, sir? Ay, Mary?
Mary, Mary Grace.
Mary Grace, yan. Ma'am, shoutout po. Andito na si sir. Ano ang po pangalan, sir?
Resty.
Resty, yun, alala ko na Resty.
Resty.
Last year, uh, nakita kami sa may Canadian Tire.
Oo, winelcome mo kami.
Binigyan niya, oh, kalilipat lang nila from Ontario. Binigyan niya kami ano, yung t-shirt na Raptors. Di ba? Yan. Tapos ano, ah, dito siya, oh. Siya yung nag-aayos ng mga mga pagkain.
From Aramark.
Para Mark.
Micro Market.
Uh, binati niya ako mga kainags, ano. Salamat sir, ah. Thank you.
Oh, no problem.
Lagi nung nanonood.
Nice to see you again.
Yan, salamat. Oh. Sali ka dito, Khalil. Yan. So, <laughs> mga kainags, ano, kasama natin nga pala si Khalil. Yan, naka-break kami, no. Si Khalil. Yan. Tsaka si Joseph. Shoutout kay Doc, ha, Doc.
Doc, Doc Ricky and uh, Doc uh,
Doc, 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 Doc Ricky?
Oo.
George ng uh, ng uh, Toronto, Canada.
Na.
Yan.
Oh, sa kay, ano,
Yan.
Shoutout, ha, shoutout.
Charlie ng Winnipeg.
Yon, shoutout Charlie.
Charlie Organza. Ay, Charlie, Charlie pala, hindi pala Organza.
Ayun.
Charlie, oh.
Santa Ana.
Tapos kahapon, pre, kasi di ba kahapon may, may, may meeting, may award eh.
Yan. Okay.
Kasi ako ano kasama kasi ako doon sa ano sa no error, no error free.
Yun, ayun.
May mga award yun mga kainags, ano. Tapos kahapon nagpa-meeting. Tapos sabi ko doon sa isang kasama namin, nako, mabibigyan ako ng award kasi pag meeting niya lahat ng mga selector nasa ano eh, nasa grupo nakaikot. Tatawagin pag may award ka, tatawagin isa-isa. Eh kasi meron ako award yung t-shirt. Kala ko pa naman tatawagin yung pangalan ko. Sabi ko doon sa kay Ralph. Sabi ko, Ralph, tatawagin ako sa gitna niyan mamaya. Sasabihin sa akin, oh, no error for one year, inags. Ba pare, hanggang sa natapos yung ano, hanggang sa natapos yung meeting, hindi binanggit yung pangalan namin.
Wala <laughs> sinabi. Hindi binabanggit, hindi nabanggit.
Pambihira naman.
Pambira, baka nakalimutan ka lang, pare.
<laughs> Minsan ang alam magkaroon ng award, na, na ano pa, noon siya pa. Ang bihira naman.
Tapos yung one year, nabigyan ng, ng award, na, na-mention yung one year.
Oo nga, ano? Oo nga, one year. Meron na rin palang award.
Eh kami, ten years ako, ten years ka. Ito, si Joseph, mga twenty, twenty.
Magte ten years na.
Ay,
Hindi,
Oo nga, ano?
ten lang ba?
magte ten years din.
Bilis.
Magte ten years.
Parang kailan lang, eh, no?
ten years eh. Oo.
One year.
Oo.
Yung one year kasi rito, binibigyan na rin ng award, eh.
Oo.
Pero yung no, no error kahapon eh, na-expect ko.
Yung no error, hindi na ako nabanggit ng lang sayang.
Sayang oh. Nandun pa naman, excited pa naman ako, pinagyayabang ko na. Tatawagin ang pangalan ko dyan. Hanggang sa matapos, yun mo sinabing, okay guys, thank you.
<laughs> Sayang. <laughs> Wala na.
Wala na, bumalik ako ng trabaho na, lulugo-lugo.
Lu luhaan.
Khalil, kanta ka nga.
<laughs> Luhaan. Huwag na.
Ha?
Uy, chorus lang.
Ay, oh, di ba singer, singer to.
Baka, baka maano tayo.
Si, singer to si Khalil, mga kainags, ano? Sige.
Hindi ka ba ano? Kasi chorus.
I can't fight this feeling any longer.
Yun, oh. Ayos, ayos, ayos. Salamat, salamat, salamat.
Pwede, pwede.
Hmm, ba't nagalisan kayo?
Pwede, pwede. Okay, ay, ayos na kami, tapos na kami.
Kumanta lang si Khalil, ha?
Tatapon lang.
Ha?
Oh, tapos na ako.
O tara, uwi, alis na tayo.
Tapos na.
Alis na kami muna, Khalil. Mamaya muna, mamaya muna ituloy, yung kanta mo, ha?
Okay.
Alis na kami.
Bye.
<laughs>
Ipopost mo yan, ha?
Oh, mamaya.
Mamaya, hindi.
Nagalisan nung kumanta si Khalil, eh, no? <laughs> Di, okay yan, mga kainags, okay yan. Yan, uwi na tayo, mga kainags, ano? Nako. Nais ko lang yung tuko kasi <laughs> hindi nakaayos kanina nung pumasok tayo, eh, no? Yan, so mga kainags, ano nga pala, no? Meron nga pala akong nasagap na balita. Totoo nga pala. Sa linggo, itong darating na linggo, nako mga kainags, ay napakagandang balita, no? Dahil magpapalit na naman tayo ng oras dito sa Alberta, Canada. Yan. So ano na, no? Kasi pag winter, parang umaatras ang ano, umaatras ang oras. Tapos pag summer na, bumibilis ng oras niya kasi ano na naman, ano, magdadagdag na naman ng oras. Yan. So halimbawa ngayon ay alas onse ng alas onse ngayon ng gabi, mga kainags, ano? Ganitong oras sa linggo, linggo ah, ng madaling araw ah, mga alas dos, kasi alas dos ng linggo ng madaling araw nagpapalit ng oras. Alas dos yun, na ano ko yun eh, na, na-monitor ko yun eh. Dati akala ko alas dose ng gabi magi-switch, hindi pa pala. Ah, tapos alauna, yung alas dos. Yan, correct me if I'm wrong mga kainags, basta alam ko alas dos eh. Basta alam ko alas dos nagpapalit, ano. Yan, kasi dito sa Alberta, uh, meron tayong daylight time savings. Tama ba? Daylight saving time pala, yun. <laughs> Yan, daylight saving time. Sa Alberta lang yun, ano. Alam ko sa ibang probinsya ng Canada, alam ko Alberta lang yata, ano. Kasi uh, pwede, pwede kayo mag-comment mga kainags, ano, kung saan yung mga viewers natin, subscribers na nakatira sa ibang probinsya ng Canada or uh, territories, pwede kayo mag-comment mga kainags, ano, kung dyan ba sa sa inyo ay meron ding daylight saving time. Yan, kasi dito, uh, dalawa, no? Siyempre day, uh, daylight saving time dito sa Alberta. So mag maganda kasi yun eh, kasi pagka nag daylight saving time na, mabilis na. So yung, yung liwanag mga kainags, ano, matagal na.
Matagal na ang liwanag. So kumbaga, let's say sabihin natin siguro pag nagpalit na yung oras, alas siyete ng, ng gabi or seven thirty ng gabi, maliwanag na yan, maliwanag pa rin. Maliwanag pa rin yan. Doon sa mga hindi nakakaalam, ano? Ayan, uh, maliwanag pa rin yan. Tapos hanggang pag mga June, alas diyes ng gabi sa June, summer, may liwanag pa rin yan mga kainags. Maliwanag pa rin yan alas diyes ng gabi. Yan, doon lang sa mga hindi nakakaalam. Kaya ako sinasabi. Tapos uh, kasi di ba pagka winter, pagka ano, yung uh, alas sais, alas siyete, madilim, madilim di ba? Madilim na yan eh. Alas siyete, madilim na yan, no? Pagka winter, ganitong ano. Pero pagka ano na, spring na, nag daylight saving time na, nagpalit na yung oras. Alas siyete, minsan alas otso pagka second week, second week or third week ng March, no? Mga alas otso, maliwanag pa yan mga kainags, maliwanag pa, no? Yan. So bibilis, alam ko bibilis ang oras natin pag summer na, na pag nagpalit na ng oras, daylight saving time. Tapos bumabagal yung oras natin pagka next ano sa November pag nagpalit uli ng ano daylight saving times, kasi nagpapalit ng ng oras dito during March ng na buwan uh, March, buwan ng March at saka buwan ng November. Yan, nagpapalit ng oras. Buwan ng November kasi ano na yan eh, no, yung uh, winter na naman, mas mahaba ang gabi. Ma- ma- mabagal, mabagal ang oras pagka ano no, pagka winter, yan. Pero pag summer, mabilis. Yan, pwede kayo mag-comment mga kainags, ano? Mag, pwede kayo mag-comment, ano? Yan, sa mga nakakaalam lalo, yan, para naman siyempre matulungan nyo ako, baka mali yung sinasabi ko eh. At least makorek nyo ako. At marunong, marunong naman tayong tumanggap ng pagkakamali natin mga kainags eh. Salamat ha. So, uwi muna ako. Tapos sa uh, sana nandun si Mahal na Reyna, eh, nandun na yun kasi na, ano na eh, nauna namang umuwi sa akin yun eh, no? <sighs> So yung likuran natin mga kainags, no? Linis na, no? Sana wag nang bumagsak yung snow. Yan, so maganda na. Hindi na malamig ngayon actually. Hindi na malamig. Yan mga kainags, ano? <laughs> Andito na tayo sa bahay, ano? Uh, hindi ko na tiyempuhan dito si Mahal na Reyna sa ano, sa, sa kusina, ano? Kasi usually pag dumarating ako, lagi nandito yun. Eh ngayon, maaga yatang umuwi. Pumasok na sa kwarto namin. So anyway mga kainags, ano, meron kasi ako nakita mga comments dito. Mag-shoutout na lang muna tayo. Yan. At ano to, suot, suot lang ako ng salamin mga kainags, ano. Itong ano na to eh, yung nakaraan ano, yung ano pala nito, yung isa-shoutout natin, yung mga nag-comment doon sa ano, sa napasama ako sa programa ng mga sikat na vloggers. Yan. So shoutout kay Zailu T V. Shoutout din kay Uyong Romero ng Bohol, Philippines. Yan. Tapos shoutout din kay Annie Mendoza ng Regina, Saskatchewan. Yan. <clears throat> Tapos uh, shoutout din kay Jeffrey Buena ng ano, tsaka kay Ami Trabado ng Sydney, Australia. <clears throat> Thank you po. Yan, shoutout din kay ano no, kay Eagle ng Olongapo City. Yan, araw-araw kami nanonood sa inyo. Salamat, Inags. Yan, mula kay ano no, kay Leia Estropia. Yan. Tapos sa uh, shoutout na rin kay Barok, no? Yan. <laughs> Oy, si Ina. Ina, yun, nag-comment pala dito si Ina, no? Ina, may isa pa tayong dalawa. <laughs> Si Ina Andolong. Yan, nag-comment siya. Maraming salamat, Ina, no? Yan, tapos sa uh, shoutout kay Charles Stone Ching, yan, ng Jensen. Tapos sa uh, shoutout din kay ano no, kay uh, Ricardo Simundak, yan, ng Ontario. Ricky, Ontario, Canada. O, shoutout din sa ano kay ano kay Michelle Aquino. Yan, lagi raw tayong pinapanood. <clears throat> Shoutout din kay Ro Rogen T V Official. Yan, thank you, sir. Tapos sa uh, shoutout kay Arcel Madrid ng Vancouver, British Columbia. Nako, ito si ano, <laughs> Emma Pacheco, no? Sabi ni Emma Pacheco eh, maraming salamat po Kuya Inag sa pag-shoutout niyo po sa akin. Gusto ko po yung English niyo na nakakatuwa po kayo. Masaya po pag nakikita ko kayo lagi. Kung inabang mga com- com- content ninyo. Maraming salamat. Thank you. Yan, tapos sa uh, basa tayo ng ano, no, nung nag-comment kag kagabi. Yung grabe ang sigaw nila sa takot sa Edmonton. Yung nagdikit si Sayon tsaka si Saya, no. Yan. So maraming mga mga nag-react, mga kainags, ano, dahil masyado pa raw bata si Saya para mang, para gawin ni Sayon sa kanya yon. So maraming salamat po sa comments niyo, no. Thank you very much. Uh, shout out muna tayo, no. Ato uh, shout out kay ano no, kay ah uh, ano ba to? Ito, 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 shout out kay Noel Buenaventura. Yan, at sa misis niya na nasa ano sila, no, nasa Richmond, British Columbia. Retired na raw sila. Dati siya nagtatrabaho sa Loblaw. Yan. Tapos sa uh, shoutout din kay Liam and Queen ng Fort Mac.
Saya. So, shout out din sa farmers dito sa Leamington, Ontario. Mula kay Chip Cook. Sayon. Yan, shout out din kay ano na, Charleston Ching. Yan, ng Jensen. <laughs> Yan. Shout out din kay Lucy Villamor. Yan. At kay Louie Enrique. Yan, shout out po sa inyo. Maraming salamat po, no. Yan, tapos merong hmm, may merong explanation si Ray Simon, ano. Thank you Ray Simon, ha, kung bakit daw nagla-lock yung yung ano ng aso. Kasi daw nag ano daw yun, pagpasok daw sa loob, lumalaki, nag-expand kaya mahirap, hindi agad natatanggal. So yun. Stay, hi, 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 hi. Sayon, halika rito. Sayon, come here. Sayon, come here. Sayon, Sayon. Hey, Sayon. Ikaw, hindi pa raw maganda yung ginagawa mo kay Saya. Masyado pang bata. Hmm? Masyado pang bata si Saya. Ano? Hoy! Sayon, Sayon, Sayon. Masyado pang bata si Saya, ha? Wag daw muna, wag daw muna. Bata pa si Saya, ha? Kawawa naman. So yung mga kainags, ano? Ayun, maraming ano eh. Sige muna, papalabasin ko na mga aso natin sandali lang. So yun nga mga kainags, ano? Uh, maraming mga nag-react, no, doon sa vlog natin last night. To, do, dahil nga sa masyado pang bata si Sayon para pasakan ng hotdog ni Sayon. Yan. So sana mga kainags, wag, wag nyo sana isipin bastos or wala sanang malisya. Kumbaga ito yung napag-usapan lang natin. So pero nagmagpas- nagpapasalamat po ako talaga sa mga comment nyo, no? Kasi hindi ko nga alam eh, no? Parang sa akin ay parang pff, natural lang ganun. Tapos uh, kasi nga syempre nasanay ako sa mga askal sa Pilipinas. So na-appreciate ko po yung concern nyo sa mga aso, no? Sa pag-aalala nyo sa mga aso, especially yung mga matatagal ang nag-aalaga ng aso, tsaka mga breeder. So masyado pa raw talagang bata yun kasi akala ko pwede na, no? Kasi di ba nabanggit ko, akala ko pwede na. So ngayon nalaman ko na. So maraming maraming salamat po. Thank you very much. Thank you, thank you talaga. So grabe grabe talaga yung pag ano nyo, pag pag uh, simpatya nyo kay Saya. Thank you very much po. Saka wala akong masabi kundi maraming salamat. Yan. So mga kainags, ano, uh, hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Maraming maraming salamat sa pagsama sa akin. Uh, thank you uli. Salamat sa mga nanood ng videos. Thank you syempre. Sa, sa mga baguhan na ngayon pala nakapanood, don't forget to like and subscribe, ha. Don't forget to click the bell button para laging updated sa mga videos na i-upload ko. Tsaka sa mga comment nyo, leave your comments mga kainags, no? Maraming mara- pag may mga nakakabasa niyan, marami kayong natutulungan sa mga knowledge nyo. Katulad niyan, mga comment nyo tungkol kay Saya at tsaka kay Sayon, ang dami kong natutunan. Dati binaba, akala ko okay lang, hindi pala. So thank you. Yan. And see you next videos. Hanggang sa muli.